Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Dito po tayo sa paaralan ng Paliparan 2 Elementary School. Na kung saan po ay papanoorin ko po yung practice ng tula ng aking binata na mabait na makulit, si Jo Marie Salutim. Ayan, pasok po tayo dito sa Paliparan Elementary School. Ayan po ang ating gwardiya. Oh. At pasukin po natin. Shout out sa ating kaibigan. At tingnan ko po yung pagtula ng mga bata na Juan Chico. At doon po ay sila po ay magpa-practice at pipiliin. At malalaman po natin kung sino po ang mananalo doon sa Juan Chico ay ilalaban daw po. At ito po ay practice lang ng mga tula ng mga bata. Shout out po sa inyo lahat sa magandang umaga po. Kaya mga idol, dito na po tayo sa loob na kung saan po ay dito po tutula ang aming binata na estudyante dito sa Paliparan 2 Elementary School. Puntahan ko po sa loob. Ayan o. Medyo maganda po ang ano dito. Hintayin ko po mamaya kung ano po ano dito ang gagawin. At kung ilan po ang tutula ay papakinggan ko po. At ibibideo ko. Ayan o, ang makulit ko bata o. Ayan, mga kaeskwela niyang mababait. Para yung alaga ko mabait na makulit. Ayan po, good morning po sa inyong lahat, mga estudyante. Ayan, at pagpapraktisin na daw po ni Ma'am. Anong pangalan ni Ma'am?
Kay Magat.
Ayan, si Ma'am K. Magat. Good morning po kay Ma'am K. Magat at sa lahat po ng mga estudyanteng kamag-aral ng aking binata.
Ako si Jomari Salutem, Grade 1 Chico. Bumasa, magbasa, matuto, tagumpay mo. Naalala mo ba kung paano ka nagsimula ang binigkas mo abakada sa ilalim ng mga tala? Aking ngayon ang tula, pagtitik sa labi mo'y mabuti ay tagumpay. Pagbasa ang daan, tungo sa karunungan, at huwag sana natin itong kalimutan. Susi sa magandang kinabukasan at hindi mang-agaw ninuman. Ating sariwain ang tungkulin, laganapin ang malawakang pagbasa natin. Huwag natin hayaan lamang lamunin ang libro ng mga teknolohiyang sangkalibutan. Halina't linangin at panoorin. Unang bagay na natutunan natin, buklatin muli ang mga libro upang madagdagan ang ating pagkakatuto.
Gana.
Kingston.
Ano, dali na. Magpakilala muna, tapos sabihin. Yay! Tapos na? Ay, hindi pa. Hindi pa pala, sorry.
16. 16 yun.
Tumayo ka na po. Forward, hindi sideward, forward. Harap. Lapit, lapit. Lapit ka. Yan.
3, 2, 1, action! 3, 2, 1, action! Sometimes we don't know why we're in the voice, and I reading aloud the voice in my head. When I read to myself is a mix of my mom and the teacher who knew that reading aloud glues people together. I have a book, may I read it you? The your voice. What if we share words? What if we share words? Your voice will join in.
Yeah, sige, sit down. Next, avocado.
My mom and a teacher who knew that reading aloud glues people together. I have a book, may I read it with you? For if we share words, the way people break bread, your voice will join in when I read in my head.
Okay, palakpakan natin.
Palakpakan!
Next, Ate Sigel. Galing naman ang mga to. Bilis. Ang bilis eh.
3, 2, 1, action! Reading aloud. The voice in my head when I read to myself is a mix of my mom and a teacher who knew that reading aloud glues people together. I have a book. May I read it with you? For if we share words, the way people break bread, your voice will join in when I read in my head.
Okay, palakpakan. Ano? Sino naglalabang?
Ayan po mga idol, at natapos po ang practice nila at bagaman hindi pa gaano na perfect ng iba ay nasaan po at mapiperfect na rin po yan. Medyo matagal-tagal pa naman, practice pa lang po ang pagtula ng mga batang ito sa One Chico. Dito sa kanilang room. Bali, practice po nila at pipili po dyan ng panlaban at nakasama na nga po yung aming binatang mabait na makulit. Ayan, thank you very much po sa lahat po ng sumusubaybay ng aking YouTube channel na Medel Vlogger, at sana po ay patuloy niyo po ang subaybayan ang aking mga upload video. Bagaman hindi po tayo gaanong sikat, ay sige lang po tayo sa pag-upload. Muli po, sa magandang umaga po at God bless you all. Thank you very much coming from Medel Vlogger.